Good day, mga tols! Nandito naman tayo sa another YouTube vlog. Ay, Facebook at YouTube na pala tayo ngayon nag-a-upload. Hindi lang sa YouTube, sa Facebook na rin. Kaya nakabakasyon pala kami ngayon sa Pilipinas. May bakasyon kami 2 weeks ng misis ko. At nandito kami sa probinsya niya, sa Lucban, Quezon. At dito kami kakain ngayon sa Pasillo di Quilib. Ito yung Eat All You Can. You Can. <laughs> Bisaya. Eat All You Can na buffet dito sa Lucban, Quezon, at pinuntahan namin at masarap daw dito at maganda daw yung ambience at pwede kayo pumunta dito kahit wala kayong reservation.
Meron ba?
Katulad ng nangyari sa amin na wala kaming reservation pero nag-accept pa rin sila kasi marami din kami, mga 13 person kami na pupunta ngayon at yung iba namin kasama maya-maya pa darating. At buti nag-accept sila kahit medyo madami na rin mga tao at may mga reservation, pinapasok pa rin na kami nila. At per person dito ay 550 isang tao. So ayan, nagsiset na sila ng upuan namin. Medyo malayo kami dun sa van kasi yung iba dyan na naupuan ay may naka-reserve na. Pasok pa lang, ganda na nung bungad ng place, yung sa mga lights niya. Medyo ano siya, yung parang nakaka ano sa mata, nakakasarap tingnan sa mata, kumbaga. At may banda rin sila dito. Ewan ko lang kung everyday sila may banda or kada lang Sunday or Saturday, pag weekends lang siguro. At nandito kami banda sa malayo sa banda kasi dun sa mga nasa harap, naka-reserve na sila. Ito. At sabi pala nung sa nag-accommodate sa amin, pag birthday mo daw, libre ka. Kung yung birth month mo o buwan ng kaarawan mo ay ngayong buwan, libre ka. Ayos, di ba? <laughs> Kaya kung birthday mo, punta ka dito para makalibre kain ka. Pero syempre, magdala ka kahit isa, kahit partner mo na hindi birthday para hindi naman nakakahiya. Pero kung makapal ang mukha mo, sige, punta ka. <laughs> Mag-isa. At least, di ba? Eh, sabi naman nila, di ba, birthday promo, so libre. O, ayos, di ba? Unli buffet, instant.
Medyo malayo nga lang kasi nung pumunta kami dito talagang ano eh, malayo, pataas siya eh. Pataas ng pataas sa pataas nung pwesto nila dito sa Lucban, Quezon. Ito naman yung tinatawag nila na carving station. Dito yung mga grilled na pagkain katulad ng lechon, lechon manok, sausage, lechong pritong liempo. Dito lahat yung nakaka-high blood. <laughs> Kaya dito ko agad kayo pumunta. O, di ba? Sarap. Tunog pa lang ng paggagayat ni Kuya, oh. Mapapa-hospital ka talaga. <laughs> Lahat sila dito agad dumiretso eh. Talagang ito agad yung lalantakan. <laughs> Yung mga kasama ko talagang diretso dito eh. Sabi ni Kuya, pwede na po kayo kumain habang inaayos yung upuan nyo. O, sugod kami naman. Doon sa lechon talaga kami sumugod agad. Ito naman yung station nila ng mga pasta. Kung mahilig ka sa mga spaghetti, dito talagang unlimited din. Maapoy-apoy pa yan, Brad. Oh, diba? Muntikan na ako dyan mapaso. <laughs> Nilapit ko kasi yung camera ko dyan. Hindi ko ina-expect na aapoy pala yun ng ganun. Buti na lang nakaiwas ako. Eh, ang init ng apoy, no? Sobrang hot. Parang ako lang, hot. <laughs> Lintik yan. O yun, no? Parang ako lang talaga eh. <laughs> Pero ang galing magluto ni Kuya. Tsaka pasta yung niluluto niya. At madami siyang halok. At pwede kang umorder sa kanya. Sabihin mo lang sa kanya kung anong gusto mong klaseng pasta at gagawa ka niya. At made to order yung kanyang gawa. Kaya pag nagutom ka at nag-crave ka ng pasta, punta ka lang sa kanya. Bibigyan ka niya ng pasta. Pastang pampahaba ng buhay. Ayun, nagpe-plating na siya. Tagkakaunti lang, pero unlimited naman eh. Di pag ikaw ay nagutom pa, bumalik ka lang sa kanya. Magpaluto ka ulit, di ba? Mabilis lang naman, sandali lang naman lutuin at i-prepare ni Kuya. Ito naman yung drinking station nila, unlimited din. Iced tea, pineapple, at saka tubig. At dito naman yung pinaka main course nila dito sa loob. Mga bidlanda nila dyan ay mga kaldereta. Kung ano-ano, may kanin. Yung pinaka main course talaga.
Dito rin nila nilalagay yung mga dessert nila. Iba't ibang klaseng dessert, mga cupcake din. Ito, may sushi, bibimbap bata yun, mga hotdog, mga tinapay. Lahat na nandito at ito ay unlimited. Pati mga prutas, watermelon, banana, pineapple. Nandito rin. Meron din ice cream. Kaya wantusawa talaga. Ikaw na lang yung susuko eh. At may oras pala yung pagkain dito. Bali, kami ay pumunta dito ng 11 at matatapos daw yung unli buffet namin ng 3 o'clock. Matagal din. Kumbaga, punta ka na dito ng tanghalian katulad ng ginawa namin 11. Tapos diretso hanggang alas 3, may merienda ka na. <laughs> Di ba? Sulit naman. So ayun, nakakukuha na ako nung mga pampa-high blood, syempre.
Lahat.
Yung mga paborito natin, yung mga bawal. Huwag lang natin sosobrahan, tikim-tikim lang, di ba?
Liempo.
Okay lang yung patikim-tikim, huwag lang sosobrahan. Kasi lahat ng sobra ay hindi maganda sa ating katawan. So, babalik ako dyan mamaya pagka-ubos na itong binigay sa akin ni Kuya.
Thank you.
Mag-hi ka sa vlog. Nagkamali na naman tamo ka. Iyong pag-ibig. Ora. Huwebes ay inibigin ito. Yes. Ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nagkalitan. Sabado, tayo'y biglang nagkakwentuhan at pagsapit ng linggo, ang giliw ko iyong iyon. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog ako, ikaw ang kapiling, ngunit wala ka kung ako'y gumising.
Kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta ko, sadyang kay sarap sa isang igluglo.
Galing kumanta ni ate, mala ages. Pero kakain muna ako. So ayun, tapos ko na kayo na itour dito. Siyempre, kakain naman ako. Kanina pa ako nauunahan ng mga kasamahan ko eh. Kain na sila ng kain, ako video ako ng video. So ngayon ako naman, kain na tayo at ilang oras lang yung ating unli buffet dito. Kaya sulitin natin hanggang mamaya. Hanggang makauwi tayo ng bundat. So ngayon, daddy's duty naman. Ang cute-cute talaga ng anak ko. Ito nga pala ang anak ko, si Jacob. Made in Saudi yan. <laughs> Joke lang. Ano, cute-cute naman. Kain naman tayo ng dessert. Oh yeah, unlimited cake din. Wantusawa talaga. Sulitin natin, 500 to eh. Tapos kain tayo ng main course. Mga adobo, kaldereta. Wala nga lang sinigang dito. Wala akong nakitang sinigang eh. Yan, titikman natin yan lahat. Konti-konti lang. Hindi tayo magra-rice kasi pag nag-rice tayo, busog agad tayo dyan. Para matikman natin lahat. Yung anak ko, ang kulit eh. Favorite niya talaga banana. Pangatlong banana mo na yan. <laughs> Naku, mahirapan ka na naman tumain niya mamaya.
So, balik ulit tayo dun sa banda kasi ang galing talaga niya kumanta eh. Kuhang-kuha niya lahat ng kanta.
I know that you want for me. Gonna wish we never met on the day I leave. I'll run you down to your knees. 'Cause you said I'm misery loves company. It's not your fault when I breathe. And it's not your fault I can't be what you need. Baby, it's just like you can fly down with me. Oh, it's just like you can fly down with me. Everything you said I would.
Donut naman.
Teka, teka, ang binablog ni Kelvin.
Tamang duda lang si Mrs. Nahagip lang naman ng camera yung babae. Hindi ko naman kinukunan yun eh. Hindi naman eh. Hindi talaga.
Baby, it's just like you can fly down with me. Everything you said I would. Oh, I know that you want for me. Gonna wish we never met on the day I leave. I'll run you down to your knees. 'Cause you said I'm misery loves company. It's not your fault when I breathe. And it's not your fault I can't be what you need. Baby, it's just like you can fly down with me.
Oh, if you thought you can fly
So hanggang dito na lang mga tols. Sana panoorin niyo yung susunod na vlog natin kasi meron tayong 2 weeks na bakasyon dito sa Pilipinas. Sulitin natin kada araw kung saan man tayo pupunta. Pero kung wala na tayong budget, tigil na lang muna sa bahay. So see you sa the next vlog. Bye!